Hello guys, maayong hapon diha din ninyo. So naa ta ron diri sa SM Cebu nag duty kay mao gyapon. Wa sila gwapo. So as usual diri ta. Kay wa ko didto, na ako diri. So mangniudto sa taron na late. Late na kay atong paniudto ron. So mao na atong nagbaon dito ron bisan nagsweldo karon, nagbaon ta kay para tipid ba. So mao na atong ipakita atong sudan ha. Reveal sa atong sudan. So atong sudan karon is 5552 na. And then sponsor sa ato ang kanon, itong rice is sponsor sa Lanoyba.
Kanang plastic man na.
Sponsor sa Lanoyba. Atong sudan ha.
Wala na kay balunan.
Sponsor sa muka ni usa diri oy. Sa na sponsor sa atong kanon na sa rice Lanoyba. So ato nang iyabo atong sponsor of the day.
Atay.
Lanoyba.
<laughs>
Lanoyba. Okay, atong plastic.
Awa kong sa Church anniversary and Church of Praise.
Okay guys, mga ano ta guys.
Wala na.
Okay.
Wala na.
Ato ang tuna.
Land Bank lagi na. Ay, Land Bank, Landmark.
Us, ay, ay.
Ako kay na ma atin Church of Praise mao na.
Una, paksiw. Ay, bahala mo diha.
Awa, asa mga church man nagnanaw at Church of Praise.
Ilo sa kay mubalik pa si Sir Elmer, ibalik ibalik sir.
Yung mao na ni. Nga na ta.
Church of Praise ninyo.
Sige na nila.
Church of Praise.
Church of Praise.
Lami itong sudan ano.
To attend
So ba ano vlog si Sir Oh?
Ay, di na sir.
Oh, live na. Oh, live recorded na siya.
Ito man niya diri lang ma.
Ay, nagsaba kay na
Pag-vlog, eh, kay kita na tong mayeri.
Spaghetti sa buluto basta dito day.
Dili, hatag man yung sa wifi.
Aslo man.
Ganyan.
Unsa di na asa ba? Paksiw.
Paksiw lami.
Anong kilo-kilo ra di ka? Mo na rin ha.
Wala in.
Mag-sildo din eh. <laughs> Nagbantos lata. Pero wala mi.
Dili ko mogasto ron kay mogasto ko next week.
Oo. Tinipid na ron.